Audio Jungle. Audio Jungle.
Ayon kay Bea Alonzo, mas kalmado raw siya at nasa mabuting lugar this year kaysa noong nakaraang taon. Sa kanyang pagbisita sa beauty clinic ni Doktora Aivee Teo, napag-usapan nila ang kanyang pinagdaanan noong nakaraang taon, na hindi naman lingid sa kaalaman ng lahat kung ano yun at sa mga bagong kaganapan naman sa kanya this year. Mas kalmado this year, I think, aniya sa blog ni Doktora Aivee. Paliwanag niya, I know I would be in this place of course, but last year kasi, I really allowed myself to discover, get to know myself even better, and then, I allowed myself to go out and meet new people. Dagdag niya, so now, ang dami kong new friends, so masaya. Natanong din ng aktres kung ano ang lessons na natutunan niya sa kanyang pinagdaanan hindi lang sa love life kundi in general. You really have to be kind to yourself, I think. And honor what you're going through, say ni Bea. Matatandaang February last year nang i-anunsyo ni Bea at ng ex-fiancé na si Dominic Roque na hiwalay na sila at hindi na matutuloy ang kanilang kasal. Since last year, I choose to be far from social media, I chose to stop blogging, and then, hindi na ako masyadong nagpo-post, saad ng aktres. During that time, I felt like I kind of needed a break from all of that and really just focus on myself and honor what I was actually going through in real life, dagdag niya. Tinanggap daw niya sa sarili ang pagbagsak niya at alam naman daw niya na babangon din siya ulit. Na-realize rin daw niya that time na okay lang magkamali. Before, sa mga interviews ko, lagi kong sinasabi na ayokong i-announce or ayoko nang magkamali sa harap ng public kasi nakakahiya, paulit-ulit akong nagkakamali and I'm at this age na dapat, hindi na ako nagkakamali. Lagi kong sinasabi yan before. But last year, I realized, we're just humans and we can make mistakes, you know. Parang okay lang magkamali. Ganun talaga yung buhay eh, pahayag ng aktres.